Isang mapagpalang araw po sa lahat mga kabakal. Welcome po sa video natin ngayon mga kabakal. Ah, mga kabakal, ito yung titirahin natin ngayon mga kabakal. Magre-repair po tayo mga kabakal ng bagsak ng itik mga kabakal. Ito. Bali, magre-repair na lang po tayo mga kabakal at nakatay na po ito ng mga peter mga kabakal. Dapat sana cut out na to pero ayaw ni Foreman, gusto talaga ipa-repair. Gawa na lang natin ito mga kabakal ang paraan kung kaya natin. Gawa natin mga kabakal kasi palagay ko ang hirap din pala dito. Talagang ano, gipit. Pero gawa natin to ng paraan mga kabakal na mahinang mga kabakal. Sa ako mga kabakal, eh, shout out nga pala yung mga kasama natin na E R C C boys, si ano mga kabakal, Michael Daming ng E R C C at si Leo Jean Bustamante Nuga ng K P L Shipyard Batangas. Maraming salamat po mga idol sa panonood ng video ko at sa pagsuporta mga idol. At mga kabakal, umpisa na po natin mga kabakal.
Wala daw. Wala train. Nana, nana.
Tira na da. Dali tira da. Dali tira.
Subudak kayo por. Hirap ka sa kayo por.
Ha?
Hirap. Gawa mo. Katay ani nga ang sa atin wala man ang rugpas wala tunga raman.
Ang routing, route.
Oo.
Tunga.
Hi sa sa video por. Hi ba hi. Hi.
Ha?
Hi sa video ba hi.
Asa hay?
Ang lata.
Hoy! Mga kabakal! Mira sa kabakal! Mo extra si Purman!
Kaliwa kanin naman yung por.
Ha?
Kaliwa kanin.
Ha?
Kaliwa kanin.
Di makanan nga ni Murot Pasana kay di makaya og kuwan sa sirit. Kabakal, forma no, pinahirapan ako. Isuda kayo. Maman niya karon?
Mga kabakal. Purman tira sa ismaw sa kabakal.
Maman niya karon?
Kumuha na ay gamay na lang ito.
Yan mga kabakal, natapos na po yung root pass mga kabakal. Ang kasunod niyan mga kabakal, eh, hot pass natin at sabay preparasyon na mga kabakal para ano, matapos na. Yan, malinis na po yan mga kabakal. Hot pass na niya at sabay preparasyon yan mga kabakal. O mga kabakal, yan na po mga kabakal, natapos na po yung preparasyon mga kabakal. Bali ang balance po nito ay kakapingan na mga kabakal. Kakapingan po natin ito ngayon mga kabakal. Yan. Yan, natapos na po. Preparasyon na po yan lahat mga kabakal. Kakapingan natin ito ngayon mga kabakal. Iismawin po natin gamitan ng ano, electrode.
Purmili kaping dong.
Ayan na, tapos na po yung capping mga kabakal. Yan o, yung capping niya, bali tatlong layer po yan. Yan lang yung nakayanan natin mga kabakal dahil four mili yung gamit natin pinang-capping dahil naubusan kami ng ano, ng electrode na three point two. Kaya four mili yung nagamit. Yan lang mga kabakal at maraming salamat po.